Nagkaroon ng phreatic eruption ng Bulkang Bulusan sa Sorsogon kaninang madaling araw. Ayon kay Dr. Teresito Bacolcol, Director ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology, PHIVOLCS, pasado alas 4:30 ng madaling araw nang pumutok ang bulkan. Umabot sa 4.5 kilometro ang taas ng ash plume.
Meron tayong Phreatic eruption kanina, nagsimula ito ng 4:36 a.m. and natapos naman ito alas 5. So, umabot yung plume height ng 4.5 kilometers and right now, yung plume is towards west-southwest. So, we still advise na walang tao inside the 4 kilometer permanent danger zone.
Dahil dito, masusing binabantayan ng PHIVOLCS ang aktibidad ng bulkan.
We will closely monitor Bulusan Volcano. Noong April 21, nagpalabas tayo ng advisory saying na nagkaroon ng pagdami ng earthquake sa Bulusan Volcano, and in fact, for the past 24 hours, may napagtala din po tayo ng 53 volcanic earthquakes. This is before it erupted kanina.
Ang tinig ni Dr. Teresito Bacolcol, Director ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology.